Dalawang tulak ng ilegal na droga sa Lingayen, Pangasinan, arestado sa magkakasunod na buy-bust operation. Higit 100,000 pisong halaga ng shabu nakumpiska. Detalye ng balita RH38 Freddy Fajardo. Freddy.
Magandang Umaga, Pilipinas Report.
Kulong ang mga suspek na isang 43 anyos na laborer at 54 anyos na tricycle driver, parehong residente ng Lingayen matapos silang magkasunod na mahuli sa buy-bust operation. Batay sa ulat ni OIC Chief of Police Lieutenant Colonel John Mark Gonzales, nagsagawa ang kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Unit ng operasyon alas 4:15 ng hapon na nagresulta ng pagkadakip sa 43 anyos na drug suspect nang makumpiska rito ang tatlong plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 16.5 grams at may street drug price na 112,200 pesos. Nang sumailalim sa investigasyon ng suspect, ininuso ang kanyang pinagkukuhanan ng illegal na droga kaya't nagkasamuli ng buy-bust operation ng Drug Enforcement Team at ganap na alas 10:57 ng gabi nasa kote ang 54 anyos na street level individual drug suspect matapos makabili rito ng dalawang plastic sachet ng shabu kapalit ng marked money ang pulis na nagkunyaring buyer. Nasa 8.7 grams ang illegal na drogang nasamsam sa suspect na may street drug price na 59,160,000 pesos. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kinakaharap ngayon ng dalawang suspect. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aristotle nag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang